Ay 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 ay.
Babanam Kevalam, Babanam Kevalam.
Hello, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Sumayong buntag. So karon makagala nako diri sa Purok 20 Keith Williams, Barangay Catalunan, Pequeño makagala. So diri sa ilang sapa makagala. Kay akong na-interview ganina na nag-overflow daw ang tubig dire daw sa Keith Williams nga sapa makagala. So karon makagala, gipadak-an siya, gi I-construct siya. Muna siya mga kagala. Ang gipadak-an ang sapa para dili na mag-overflow sa mga balay mga kagala diri sa Keith Williams, Davao City. Yan mga kagala. Tingnan nyo yung mga bahay mga kagala. Saan yung gipaabot mga kagala? Uban ko sa akong paggala. Tara! Yan po yung binabaklas po nila lahat yung brace yung mga kagala, yung kahoy mga kagala, para
Kato may gwapo ko yung ato.
ganito na po yung mga kagala, finish na po yung mga kagala. So ito na po, nandito na po sila mga kagala. Ito, tinanggal na po yung nakatakip mga kagala. So para mapinis po, katulad nito mga kagala. Ito. So puntahan po natin mga kagala. Yun.
Ah, ilarong yung magligsa.
Ito po. Hello boss, may buntag.
Boss. Hoy, hi guys, welcome.
So, hi guys.
Hi vlog, hello to my guys.
<laughs>
Buang na baliktad naman dahil Ayaw, cool.
Ano. Ayaw cool. So, welcome po sa aking YouTube channel. I'm Ronie LifestyleAdventure TV.
Pre, kani nga mong lugar dito, gwapo kayo.
Sus, diri ra dayon unta ko moagi oh. Layuan akong nabgian oy. <laughs>
Mura po kag nag-climb sa bukid pod.
Oh, so sir, may buntag.
Huwag ka diri.
Shout out, bisag na kay shout out.
Out guys sa mga gwapo diha, mga tisuyon.
Maulaw daw sila sa so mo ni.
Tara siro, looking cool, kaya kalo isa.
Oh.
Ato sa unyo ko. Abi na ko mga nagkalo na isa, patanggal ang kalo.
Pulido jud kay ilang trabaho mga kagala oh. So
<laughs> Ayaw cool.
muna ni sapa. Muna ni sapa no. Sapa na ni.
Sapa ni.
So nakuha day no.
Patanggal sa kalo. Shout out, patanggal ang kalo.
So gikan didto.
Ayaw cool.
Gikan didto padong dire. So nakuha og sapa oy. Napakalaki po yung sapa dito sa Keith Williams po mga kagala, sa Barangay Pequeño mga kagala, Davao City. Po. So sir, may buntag sir. May buntag sa pangalan sir.
Ramil T.
Ah. <laughs> So welcome po sa aking YouTube channel sir. So
Sige, ato nang i like like.
plaster sir, plaster.
Plaster plaster ta kay di man pwedeng dito tapakan ang mga bangag-bangag.
Ito yung mga kagala, napakapulido po yung mga ginagawa ng mga kagala. Mano-mano mga kagala. Yun. Tinanggal na po mga kagala. Yung ginagawa ni Kuya mga kagala, tinanggal na po. So ito na.
Ano po yung timpla po, sir? Yung isa kasakong saminto, ano po yung timplada po sa pagplaster?
Ano lang to? Dalawang balde lang.
Ah, dalawang balde. Oh. Ito po yun makagala.
Sako, dalawang balde. Hindi na.
Balde po.
Oo.
Oh, ito po yun, timplada mga pure po yun. Di ba, sir?
Oh. Yun. Ito nangyari.
Oh. Ito po. Yan po, ang timpla po, yung sa pagplaster po. Yung po. Pag hindi po pure po, sir, hindi po yan didikit, sir, hindi po yan.
Lalaglag.
Lalaglag po. Ayan, ito po. Salamat po, sir.
Sige.
So dito po tayo. So napakahirap yung ginagawa nila mga kagala. Lalo-lalo na importante yun mga kagala. So kasi at saka marangal naman po yung ginagawa nila mga kagala. So hindi pong iba dyan na magnanakaw. Ito po yung marangal mga kagala. Importante po yung mga kagala. Yung trabaho mo, dinaan mo sa pawis at yung ginagawa mo, napakain mo pamilya yun, yun po, yung idol ko yan po mga gala. Yung pinakain nyo yung sa pamilya yun, yung gawang trabaho nyo na makabuti po. Yun. Yun, napakaganda po yung ginagawa nyo na marangal, na pinapakain nyo sa pamilya nyo na hindi po. Hey, sir, may buntag. Ah, sir, nagmasa mo, sir? Masa, masa, sir. Ah, maskom day mo ron. <laughs> Masak bati.
Masak ng bati.
So shout out mo, mga pugi, may shout out mo. Say, kumusta, kumusta sa imong mga amigo?
Shout out day ka Ruben day.
Ah, shout out ka Ruben. Oh. So mo ni siya. Oh, napakaganda po mga Ronie LifestyleAdventure TV po.
Pangalan YouTube, sir.
So muni yung ginagawa nila mga gala. Muni. Ito po yung ginagawa nila mga gala. Ito po, napakapulido po yon bakal, yung bakal mga gala nandun po. Yung bakal. Ito po yung bakal mga gala. Napakataas po mga gala, napakalalim po. Hanggang doon pababa. Ito. Ito po. Ito po yung tinatayuan ko mga gala. Sapa na to. Sapa po to. Nilakihan po para hindi po ma-overflow yung tubig mga kagala papunta doon sa mga bahay nila mga kagala. So napakalaki po yung ilog mga kagala. Napakalaki po. Tingnan nyo hanggang dyan. Tapos dito.
Kalaki po. Ito, nakita nyo, yung pulido po yung ginagawa nila mga kagala. Mga proyekto po dito sa Davao City. Napakasulit po. Ito yun. Ito. Napakasulit po yung ginagawa nila mga kagala. So ito po. Pulido po. Ito pong tinatayuan ko ngayon mga kagala. Sapa na to. Nilakihan po nila mga kagala. Napakalaki po. Dako na kayo ni nga sapa mga kagala. Ito po yan mga kagala. Kabyun. Yung bato mga kagala. Ito po yung magmudipinsa sa tubig mga kagala. Yung para hindi po masisira yung pader mga kagala. Yung pader, hindi yun. Para hindi po masisira sa tubig yung pader mga kagala. So depensa po ito mga kagala, yung bato, yung ginagawa nila. Galing dito mga kagala sa ilog. Ito. Galing dito. Kinukuha nila para ilagay doon sa naka-square na bakal mga kagala. Ito. Ito po mga kagala. Napakasolido po mga kagala. Pulido po. Ito. Ito na po yung finish mga kagala. Ito po na pong finish na po. Tapos, ito na pong finish na po. Yung ginagawa na po. Ito. Dito na po tayo. Dito na po sila ay mga gala. Ito na. Ito yung ginagawa. Na sir, may buntag. Mga pugi man ini oh. Oh, mga pugi din sila oh. Ini sila oh, mga pugi.
Love you. Depensa sa tubig mga kagala. So ito po. So muna mga kagala, ito po yung aking latest video mga kagala dito sa Keith Williams, Barang Purok 20, Keith Williams, Barangay Catalunan, Pequeño mga kagala, Davao City. So muna mga kagala, ito po yon. Napakalaki pong sapa mga kagala or ilog mga kagala. Ito. Napakalaki po. So ito po. Sir, may buntag. Ito yun. So ito po. So ito po. Mag ngutana lang ko gamay ah. Sa bago pa lang, bago ba ni gi-construct karon o dugay na ni kini nga
Kuan na ni. Taod-taod na ni siya nga gi-construct.
So ngano man ya, ngano gi-construct man ni?
Mga gihimuan ni siya dike kay maapektahan man gud ang mga tao diri inig dako sa tubig. Kay mosulod man gyud tubig diri, mabahaan man. Kay dai one time nga ni dako gyud maayo ang tubig. Naa gyud mga balay nga nanganod tungod sa tubig.
Ah. So grabe jud ang presyo sa tubig yan, no?
Oo.
Kay murag kusog-kusog yun ni tubigan ni oh, kini oh.
Kusog kay lapos man ni siya dito sa gikan man ni siya dito sa Kalinan, 22.
Kay dako.
Lapos diri.
So karon gipadak-an ni siya karon ya.
Oo, gipahabugan, gihimuag dike, gipadak-an kay para dili mo gawas ang tubig sa kuan, dili kay maapektahan ang mga nagpuyo diri sa kuan, dapit sa sapa.
Ah, riprap. Gibadaik na. Keith Williams sapa.
Keith William 420 Catalunan Peño.
Oh. So gwapo no, kay gipadak-an na jud.
Oh.
Oh. So unsa may kasulti nimo diri sa Davao City ya?
Ah, nagpasalamat kog maayo nga ilang gihimuag dike diri kay ang mga tao diri dili na mapresyo sa tubig.
Sa
Inig dako.
So kuan jud kayo no, labi na sa mga administrasyon karon ug sa atong naagi no.
Oh.
Maayo jud pagka kuan ning Davao City. So mga kagala, So ito po yung construction mga kagala. Update ko po sa inyo yung mga construct dito sa Davao City. Ito dito po sa Keith Williams. Salamat kayo nga nahinabi tika karong adlaw. So ako, I'm Ronie LifestyleAdventure TV. Hello, maayong buntag. So muna to mga kagala, yung whole video ko dito sa Kit Purok 20, Keith Williams, Catalunan, Pequeño, Davao City mga kagala. Yung construction mga kagala, yung kinoconstruct yung ilog mga kagala. Kasi po yun, nag-overflow po yung tubig dito sa Keith Williams mga kagala. Ang tubig yung papunta doon sa mga bahay mga kagala. So napakalaki po yung ilog mga kagala, i-construct po. So maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin, lalo na sa mga legit subscriber po sa Ronie LifestyleAdventure TV. So suportahin pa akong mga vlog, suportahin po yung mga videos ko sa mga construct dito sa Davao City. So marami na po yung mga construction dito sa Davao City. So abangan niyo po yung mga videos ko. So salamat mga gala. Bye bye.